Out of nowhere. Toshiba. Ang gaganap dito. Nagpipirmahan na ata itong dalawang to eh. Oh. Something big is going on. Something big is going on. This is a solution na pwedeng gamitin natin. Right guys, can you hear me up on my Osmo? So, we're at the airport. And then, we're headed to see Sir Rudy na. We're headed, as you can see, airport, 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 airport. Kahit saan ka pumunta, airport. Kasi, guess what? Nasa airport tayo. Flight is delayed. We're headed to Thailand for the expo, for the Solar Renewable Energy Expo. There. So, meron din Solar Renewable Solar Storage Expo dito sa Philippines, di ba? Pero we're gonna go to Thailand to visit kung ano yung nagaganap dun sa Solar Expo nila doon. And then, ayun, pretty much that's what we're doing right now. Kararating ko lang dito sa airport. Medyo ang tagal, nagbayad ng travel tax, nagbayad, pumunta sa check-in. Hindi kasi pwede yung online check-in. But yun. And then after that, we'll head over. We meet natin si Sir Rudy. And then after we meet with Sir Rudy, probably have lunch. Kain lang saglit. And then we'll be heading. Na-delay yung flight namin eh. So baka mamayang 1:30, mamayang, wait lang, anong oras ba? 12, mga 1:30 pa yung magiging flight. So yun lang, guys. Just wanted to keep you updated on the beautiful vlog ni at the Pinoy Tradesman. Thank you very much. I'll see you guys in a bit.
Let's go.
Bye. Hi guys.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Tapos din ako yung camera niya eh.
Yeah, I'm tired of shit and the
So guys, nasa eroplano na kami. Papunta kami sa Asian Sustainable Convention, Renewable Energy Convention. We're on the plane and hopefully, and I pray in God's good grace na makarating kami ng mapayapa. Kasama ko na si Sir Rudy, siya yung kapartner ko sa journey namin sa Bangkok, Thailand. It's expo na to. Titingnan namin kung ano yung mga bago-bagong madidiscover namin doon. So ayun, we'll keep you updated. Thank you so much and we'll see you when we land sa Thailand. <laughs> So we arrived in Thailand already. Kararating lang namin. It was a good flight. Almost 3-hour flight. Na-delayed ng 1.5 hour, but we're here. The condition here. We're using Grab. Kasi yung Grab yung pinaka-convenient eh. May Grab na ako eh, na nag-adjust na eh. And then as you can see, a lot of cars are already electric.
And ayun. Yun lang. Just a quick update lang on buhay traveling for renewable energy. Nakasakay na kami sa taxi namin. Kasama kami ni Sir Rudy. Isang napansin ko, Sir Rudy, dito sa Thailand. Tinan mo, baliktad yung driver nila. 1, 2, 3.
Kanan.
Oh, baliktad oh.
Oo. Oo nga.
Nasa kanan, no?
Oo.
Nahirap pala mag-drive tayo dito.
Oh, parang Malaysia, nasa kundi, right side.
Oh. <laughs> Malilito ako dito.
Oo.
Pag nag-drive ako dito, baka maaksidente tayo.
Right side. Kasi nag-colonize ata ito ng British, so Italy.
British, British. Oh.
Kasi tayo US, kaya sa kaya nasa left side tayo.
Kaya left side tayo. Okay.
Kaya yung anak ko pag nagda-drive sa pagdating sa Manila, hindi ko pinapadrive ng kuan.
Ah.
Kasi orientation yan eh.
<laughs> Nasa left, nasa right.
Oo, tayo.
<laughs> Kasi nasa Malaysia siya.
Oo.
Ah, ang ganda.
Kasi yung setup kasi mind mo, ganun.
So far, ang na-notice namin ni Sir Rudy dito, ang ganda ng mga rice fields, no? Ang ganda na ng pagkalatag-latag niya. Medyo maganda yung pagka-urban planning dito.
Kasuklay yung kuan, yung agriculture nila.
Agriculture. Pati, masasabi mo ba na mas disiplinado dito kaysa sa Pilipinas?
Tansya ko.
No?
Even sa parking ng kuan eh.
Di ba?
Oo, they don't, kahit pinara mo, they will not stop in front of you.
Parking. Oo.
They just <laughs> park where they desired parking, di ba?
Tsaka guys, ang dami ng electric cars dito.
Oo.
Mas maraming electric cars dito kaysa sa Pilipinas. Mas ano, sa Pilipinas ngayon pa lang nagiging sikat, pero dito ginagamit na sa taxi.
Oo.
Nakakita nga kami Fortuner ginamit na taxi eh. <laughs> So, <laughs> nakakulay.
Nakakulay pa. Talaga hindi yung original na kulay niya.
<laughs> Oo, ginawang ano, yellow-green. Taxi talaga yung kulay niya.
Yeah.
So, ayun, ganda. Tingnan niyo guys.
Pero ang methodology nila ng kuan eh.
Di ba yung
Hindi messy.
Oo. Oo nga no, yung parang kahit yung trabahador, yung mga work.
Tayo.
This is something na kailangan na mag-improve sana ang Pilipinas.
Otherwise, puno ng ano yan, yung yellow line na tawag din sa atin.
Ganda oh. Grabe yung parking nila doon. Sobrang laking parking.
Oo.
Parang ano rin yun eh, no?
Multi-level, oh.
Multi-level. Ano lang din siya.
Multi-level. Ang laki ah. Kala mo condominium ah.
Mga parking space. MG. Sa Pilipinas, hindi pa sikat MG eh, no? Pero dito pala, oh.
Oo.
Ganda rin eh. Morris Garages. Chinese brand, pero minamarket nila as British, no? <laughs> British technology.
China made.
Sovereign, yan yung ano natin, pinuntahan natin. Boom. Alright. See you again in a bit.
Wala sila masyadong high rise. Low rise.
Kasi siguro ang dami nilang ano eh, availability of land eh.
10 floors, 15 floors.
Ang dami silang availability of land. Luwag oh. Dito talaga kailangan may sasakyan ka.
Oo.
Unless, pero hindi pa kasi natin kabisado yung transportation ano nila.
Hindi natin kabisado yung public transport.
Pero for sure meron na yan infrastructure.
Wala tayong nakita mga bus eh.
Oh, wala lang na tayo nakita mga bus na.
<laughs>
Wala tayo nakita mga bus. Sir Rudy. Ayan, oh, nag-i-enjoy kami ni Sir Rudy. Ang ganda dito, oh. Yun, oh, dun, oh. Kita mo yan, oh. Park. Itong ilog nila dito nagagamit. Malinis. May dumadaan na barko. Yung Pasig River, wala. Walang sinabi. Pierre. Lipat kami ng hotel. Iniisa namin ni Sir Rudy yung mga hotel dito. Gagawa kami review video kung ano yung mas maganda. Oh, ang ganda nitong bridge na to. Yung bridge na to, kinokonekta niya yung isang lugar doon dito. Ito hindi ko alam, parang golf course ba to o park? Park siya. Na-notice mo, Sir Rudy, wala masyadong transmission, ay distribution lines.
Naka-underground. Ito yung distribution nila. Tapos bumaba.
Yan. Sa baba. Ayun, oh.
Yeah.
Bumaba. So yan, naging underground.
Pero dapat yung transmission line sa urban area makikita.
So possible naman pala eh. Kaya naman palang gawin eh. Pilipinas, sasabihin, babahain, makukuryente mga tao. Baka ano lang, baka tinatamad lang sila magtrabaho. Hindi natin alam. Masyado mabigat yung trabaho, masyado maraming magagalaw. Yan o, pero alinis tingnan. Di ba, isipin mo, Sir Rudy, pag kunyari sobrang daming mga power lines yan, ang pangit. Hindi siya attractive. Although sa BGC naman, malinis naman, wala naman ganito.
Mali. Eh, yung kasama naman sa planning na yun.
Kasama na sa planning yon.
Atin kasi from the very beginning. Sabagay, yung size ng mga streets natin.
Ito, parang ito siguro ang katumbas ng BGC natin, siguro. Pero hindi pa, Makati, yes.
Makati.
Hindi pa natin nakikita yung ibang lugar dito sa Thailand. Baka yung ibang lugar dito mas malala pa sa Pilipinas. So, appreciate lang natin. Tingnan natin kung ano yung mga pwede natin ini-improve sa bansa natin. And tingnan natin kung ano yung mga areas na kung saan advanced naman tayo. Pero ang ganda nitong na to. Yung walkway ng Greenbelt natin medyo kailangan na ng updating.
Tawid kami. Ito yung magiging bagong hotel namin dito. Hindi namin alam kung anong building dito. Pero yan, dyan. Dito talaga. Yan o, mga sa ilalim ng... Ayan, ayan. Sa kabilang side. Selected areas, meron din. Alright, so ayan, Starbucks. Check lang natin sa app natin ulit kung nasa na tayo. Alam mo na to, Sir Rudy. Ayan, oh, right, eh, parang nandito eh.
Ah,
Sige, try natin. Sige, Sir Rudy. Oh. Alam mo kasi, maraming Pilipinong nasa bahay lang, pero nanonood sila ng mga ganitong vlog. Tapos parang bumisita na rin sila sa Thailand. Nanonood sila sa TV nila.
Naka-live ba yan? Hindi.
Hindi, hindi, hindi. Eh, edit ko pa siya. Tapos yun, ilalagay ko sa YouTube. Go, luwag. Maayos talaga. Ito, may pharmacy dito. Bili ako dyan ng ano, Biogesic. Meron kayang Biogesic dyan? O sa Pilipinas lang may Biogesic? Ito, tingnan natin. Mukhang ito na yung hotel natin. O hindi pa. Yan, makikita nyo, may picture si ano, si King. Yung King natin. Nandyan, no? Ganda rin sana kung maging bumalik sa kingdom ang Pilipinas, eh, no? Datu. Yung ganun ulit. Dito pa ata. Yan ata, yung sa kabila. Yan, no? Yung next 7-Eleven, World Shopping. Ah, yun. Kami ni Sir. Upgrade kami bigla ni Sir Rudy sa The Berkeley Hotel Pratunam. Medyo sketch kasi yung hotel na unang hotel namin eh. So, lipat kami. Ganun lang talaga, trial and error. Kasi paminsan maganda yung picture sa Agoda, maganda yung picture sa, tawag dito, online. Pero pagdating sa actual, hindi. Oh, mga Pilipino yan, oh. Asian Real Estate Summit. Baka kaya nandito din si Sir Goody sa Asian Real Estate Expo Concierge. Wow. Mas maganda yung ano natin. Upgraded, Sir Rudy. Ano yun ang reception, Sir Rudy? O, doon tayo. So, baka nag-speaker siya dyan. Oh. Di ba? Pang nakauwi na pala tayo ng Pilipinas, Sir Rudy eh. Baka nakauwi na pala tayo ng Pilipinas. Yung puro kababayan natin yung nandito sa hotel na to. Nag-expo sa Thailand, Asian Real Estate Summit. Dapat pala nag-join din tayo dito. Baka mamaya may mga giveaways, mga freebies na ano, baka may raffle yan ng bahay. Oh. <laughs> Eh malay mo kung nanalo tayo, panalong panalo sana tayo, no? Asian Real Estate.
Okay.
Kasi parang kwanto, Mongol.
Panalong panalo yung food natin. Tingnan natin kung anong meron sa pagkain nila dito sa... Ito, ang ganda nitong fruit shake mo, Sir Rudy, ah. <laughs> Tapos
Masarap yung buko dito kaysa dun sa
mas masarap yung buko dito.
kaysa kagabi. Saka medyo young to.
Young coconut. Yan, oh. Dito, side street lang kami kumakain. So, habang naglalakad yung mga tao, pwede kang umupo dito. Malamig-lamig, eh. Hindi mainit eh, no? Kanina medyo mainit. Pero ngayon, oh, na. Big C. Tingnan natin, makapag-shopping tayo. Onte. Alright. So, good morning, guys. It's our second day here in Thailand, and we're at the hotel room. We're waiting for our van, like our taxi. We're waiting for our Grab to head over to the expo. And ayun, as you can see, oh, ang ganda ng lobby natin. We're all ready to go visit and have our very next solar expo. We're so excited to see what's new for the Asian Sustainability Energy Week here in Thailand. So I'm excited to see all the different things that we'll discover in that expo. We'll vlog it for you para makita nyo kung ano yung mga bagay na yan. All right, thank you so much, guys. Have a good day. We're here at the Asia Sustainability. Ang laki ng conventions. So we'll head over to the exhibitor. Laki, oh. So we're also gonna take a look at the mobility tech. Mas marami talagang participants sa Manila, sa expo in the Philippines. Pero depends din eh kung sino yung organizers nito. But as we can see, renewable energy is being checked. Very popular and in demand ngayon ng renewable energy. So it looks like a big deal was signed today. You know, big deal was signed today. So renewable energy, voters registration.
Alright. It does look AE Solar. Nandito rin. Looks like, parang feeling ko mas malaki tong expo nila dito kesa sa Manila. PV Easy Rack mounting. Check it out, guys. So for those people out there na naghahanap ng cleaning services para sa mga malalaki, this is actually something good. Pwede natin i-introduce. So, ayan. Cleaning solution. So, sobrang daming solar na kinakabit sa bubong ng Pilipinas ngayon. Tapos, imagine mo yung manpower na gagamitin para lang malinis yung mga solar modules. This is a solution na pwedeng gamitin. Or, you know what? I encourage yung mga young students, electronic students ng Pilipinas na siguro baka pwede kayo mag-design ng something na ganito. Oh. Hindi, madali lang naman yan eh. Okay. Ayan. Lithium battery operated. Yung mga solar cleaning solutions nandyan na rin. Okay.
Hello, how are you?
I'm good.
Yeah. We are specialized in portable power station and home energy storage system.
Portable power station.
Yeah.
Ngayon, meron na rin silang black aluminum, oh, para maganda itsura.
Hindi lahat ko
Wow.
Ay, Toshiba.
Out of nowhere. Toshiba. Oh. Wait lang. Anong gaganap dito? Nagpipirmahan na ata itong dalawang to eh. Oh. Something big is going on. Something big is going on. Because the two major companies are going to sign a major contract.